Isang makasaysayang linggo na naman ang lumipas para sa ating pandaigdigang iglesia dito sa Saint Louis, Missouri. Libo-libong delegado mula sa higit na dalawang daang bansa ang nagtipon para sa sixty-second General Conference Session at tunay na damang-dama ang pagkilos ng Panginoon. Ngayong araw, balikan natin ang ilan sa mga tampok na kaganapan mula sa mga naunang araw ng sesyon. Mga desisyong may malalim na epekto at direksyon at misyon ng ating iglesia sa buong mundo. Unang-una na riyan ang uh, pagkahalal ng bagong General Conference President. Sa pamamagitan ng panalangin at pagkakaisa, pinili ng iglesia ang leader na mamumuno sa susunod na limang taon.
Isang makasaysayang desisyon ang ginawa ng mga delegado ng sixty-second General Conference Session ngayong taon. Inihalal si Pastor Erton Kohler bilang bagong presidente ng General Conference ng Seventh-day Adventist Church. Si Elder Kohler na dati nang nagsilbi bilang Executive Secretary ng General Conference ay may malalim na karanasan sa paglilingkod. Ipinanganak siya sa Brazil at anak ng isang Adventist pastor. Siya ay nagsimula bilang lokal na manggagawa sa Sao Paulo at kalaunay naging pinakabatang presidente ng South American Division noong two thousand seven.
That I will move forward, renewing my confidence in the Lord and in His church. And when I started to think about something to say to you, the first thought that came to my mind was repeat the Bible verse that I sent to you in the last few weeks. Isaiah chapter forty-one, verse ten. Fear not, for I am with you.
Sa kanyang mensahe ng pasasalamat, pinasalamatan niya ang lahat ng miyembro ng iglesia at mga leader, lalo na ang kanyang pamilya at ang kanyang asawa, ganun na din sina Elder Ted at Nancy Wilson na naging malaking impluwensya at mentor sa kanyang paglilingkod. Bilang bagong pangulo, binigyang diin ni Elder Kohler ang apat na pangunahing layunin ng iglesia. Una, pakikipag-ugnayan sa Diyos. Pangalawa, pagkakaisa sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Pangatlo, pagkakakilanlan kay Kristo. At ikaapat, ang misyon ng lahat para sa mundo. Ito aniya ang magdadala sa ating iglesia tungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Sa gitna ng hamon, siya ay nanatiling tapat sa kanyang panawagan. Hindi tumutok sa krisis, kundi tumutok kay Kristo. Ako si Myra Jim Taniedo para sa H C N P News General Conference Special Update.
Kasunod nito, nahalal rin ang mga bagong General Conference Secretary at Treasurer, mga taong responsable sa ugnayan at pamamahala ng iglesia sa pandaigdigang antas.
Isang mahalagang desisyon ang ginawa ng mga delegado sa sixty-second General Conference Session sa Saint Louis, Missouri. Inihalal si Richard E. McEdward bilang bagong sekretary ng General Conference ng Seventh-day Adventist Church.
And it's humbling to be asked, and we will strive to live up to the trust you've placed in us and to keep mission foremost in our areas of responsibility. So thank you, and please pray for us while we do our best for the Lord and His church.
Bilang isa sa tatlong executive officers ng Pandaigdigang Iglesia, si McEdward ang namumuno sa coordination ng global operations ng church, kabilang ang leadership transitions, documentation at mission planning sa iba't ibang bahagi ng mundo. Bago ito, nagsilbi siya bilang presidente ng Middle East and North Africa Union Mission, isa sa mga pinakahamon na rehiyon para sa gospel work. Siya rin ang dating direktor ng Global Mission Centers for World Religions ng General Conference. Ipinanganak sa U S at lumaki sa Saudi Arabia, dala ni McEdward ang malawak na karanasan sa cross-cultural leadership. Ang kanyang eleksyon ay bunga ng masusing deliberasyon ng nominating committee at kinumpirma sa botong one thousand six hundred thirty na pabor at one hundred fifty-three na tutol. Sa kanyang bagong tungkulin, inaasahang mas lalo niyang paiigtingin ang global mission focus ng Iglesia sa harap ng patuloy na pagbabago sa mundo. Ako si Jayesh Madayag, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News General Conference Special Update.
Isang mahalagang leader sa larangan ng pananalapi ang muling inihalal sa sixty-second General Conference Session sa Saint Louis, Missouri, si Paul H. Douglas bilang Treasurer ng General Conference ng Seventh-day Adventist Church. Bilang Treasurer, si Douglas ang nangangasiwa sa global financial systems ng Iglesia, kabilang ang pamamahala ng tithes and offerings, paggabay sa financial policies, at pagtiyak ng transparency at integridad sa bawat institusyon ng Iglesia sa buong mundo. Ang kanyang pangunahing layunin ay matiyak na ang bawat pondo ay ginagamit ng tapat at epektibo para sa misyon ng Iglesia. Bago siya nahalal noong twenty twenty-one, matagal siyang nagsilbi sa General Conference Auditing Service bilang Executive Director. Sa kanyang pamumuno, pinalakas niya ang mga programa para sa financial training at accountability sa iba't ibang division. Kilala rin si Douglas sa kakayahang mas gawing madaling maunawaan ang mga komplikadong usaping pinansyal, lalo na sa konteksto ng pananampalataya at misyon. Matapos ang botohan kung saan one thousand eight hundred fifty-one ang pumabor, sa kabila ng forty-seven na tumutol, kinumpirma ng mga delegado ang kanyang pananatili sa tungkulin.
Ang kanyang pagbabalik ay sinusuportahan ng patuloy na panawagan para sa tapat at maayos na pangangasiwa sa yaman ng iglesia.
I want to thank God for the continued privilege to serve in this capacity. I don't believe I'm worthy, but I'm willing, knowing that the same God who has called me is the same God that will empower me to do his work. And I commit to this body of delegates and to our church that I will serve as a faithful steward of his resources to finish the work of the gospel. I am here to serve you and to serve God.
Para kay Douglas, ang pagiging treasurer ay hindi lamang tungkol sa numbers, kundi tungkol sa katapatan sa Diyos at sa kanyang gawain sa buong mundo. Sa kanyang mensahe, sinabi niya, "We are called to be faithful stewards, not just of money, but of the mission." Ako si Wilmer Strito, nag-uulat para sa H C N P News General Conference Special Update.
Hindi rin nagpahuli ang halalan para sa thirteen Division Presidents na magsisilbi sa kani-kanilang rehiyon bilang katuwang sa misyon at pagpapatatag ng ating mga lokal na iglesia.
Isang mahalagang bahagi ng ika sixty-second na General Conference Session ang naisakatuparan ngayong araw matapos iulat ang Nominating Committee Report number seven kung saan ipinahayag ang mga bagong halal na presidente ng thirteen divisions ng ating pandaigdigang iglesia. Sa boto na one thousand seven hundred twenty yes at one hundred thirteen no, buong suporta ang ibinigay ng mga delegado sa mga opisyal na pamumuno ng ating simbahan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa East Central Africa Division, muling inihalal si Elder Blasius M. Ruguri. Sa Euro-Asia Division, si Elder Michael F. Kaminski ang manunungkulan. Sa Inter-American Division, si Elder Abner de los Santos ang pinili. Sa Inter-European Division, si Elder Barna Magyarosi ang nahalal. Sa North American Division, nananatili si Elder G. Alexander Bryant. Sa Northern Asia Pacific Division, si Elder Sun Gi Kang ay muling hinirang. Sa South American Division, si Elder Stanley E. Arco ang patuloy na mangunguna. Sa South Pacific Division, nananatiling presidente si Elder Glenn C. Townend. Sa Southern Africa Indian Ocean Division, si Elder Harrington S. Akombwa ang muling pinagkatiwalaan. Sa Southern Asia Division, si Elder John Victor Chinta ang itinalaga. Sa Trans-European Division, si Elder Daniel Duda ang muling nahalal. West Central Africa Division, si Elder Basey Udo ang mangunguna. At sa Southern Asia Pacific Division, mula mismo sa ating rehiyon, si Elder Roger O. Caderma ang pinili ng simbahan.
Ang labing tatlong leader na ito ay nagmumula sa iba't ibang dako ng mundo, ngunit iisa ang kanilang layunin: dalhin ang mabuting balita ng muling pagdating ni Jesus sa bawat tahanan, lahi, wika at bayan. Ipanalangin po natin ang kanilang bagong tungkulin at patuloy tayong makiisa sa misyon ng ating iglesia. Ako po si Alpha Chris Alteros para sa Hope Channel North Philippines.
Isa sa pinaka-touching na sandali ay ang bautismo ng isang aktibong general at ang kanyang buong pamilya. Isang malakas na patotoo na walang sino man ang labis na mataas o malayo para abutin ang biyaya ng Diyos.
Isang makasaysayang tagpo ang gumising sa puso ng libo-libong dumalo sa sixty-second General Conference Session sa Saint Louis, Missouri. Isang general mula sa Pilipinas ang napabautismo bilang bagong alagad ni Kristo. Si Brigadier General Jose Augusto Villarreal mula sa Oriental Mindoro kasama ang kanyang asawa na si Rosana at anak na si Jose Junior ay opisyal na pabautismo sa harap ng pandaigdigang iglesia noong July four, twenty twenty-five. Ang kauna-unahang aktibong militar general na nagbautismo sa kasaysayan ng General Conference Session ng Seventh-day Adventist Church. Ang seremonya ay pinangunahan ni Pastor Dwayne Mackey, presidente ng Adventist World Radio, na siyang naging daan sa kanilang paglalakbay ng pananampalataya. Sa tulong ng mga God Pods at programa ng A W R na umabot kahit sa mga liblib at conflict areas ng Mindoro. Mismo, si General Villarreal ang nagsabi, "It is one thing to win battles in the field, but it is another to surrender to Christ. That is the greatest victory."
His words are mightier than any weapon. His grace reaches deeper than any wound. Today, I stand before you on behalf of my family to affirm my wholehearted commitment and conviction to the advocacies, tenets, and beliefs of the Seventh-day Adventist Church. With a humble heart, I surrender my life fully to our Lord and Savior, Jesus Christ, and publicly declare this through the sacred rite and ordinance of baptism. To God be the glory. Mabuhay po tayong lahat. God bless all of us. Thank you.
Ang kanilang desisyon ay nasaksihan nina Pastor Ted Wilson, Pastor Samuel So, Pastor Roger Caderma, at Pastor Robert Dulay, kasama na libo-libong delegado mula sa higit dalawang daang bansa. Ito ay patunay na walang mataas na ranggo, posisyon o distansya ang hindi kayang abutin ng Ebanghelyo ng Diyos. Ako, si Gia Rose M. Ricalde, nag-uulat para sa H C N P News, General Conference Special Update.
Patuloy ding pinalakas ang panawagan para sa total member involvement kung saan bawat miyembro ng iglesia, anuman ang edad o katayuan, ay may mahalagang papel para sa misyon.
Muling ipinagtibay ng mga leader ng Seventh-day Adventist Church ang kanilang paninindigan sa kilusang Total Member Involvement, isang pandaigdigang inisyatibong tumatawag sa bawat miyembro ng iglesia. Ipinakilala ito noong twenty fifteen sa ilalim ng pamumuno ni Elder Ted N C Wilson na layunin ng T M I na gawing personal at praktikal ang gawain ng Panginoon na hindi lang para sa mga pastor kundi para sa bawat mananampalataya. Sa kanyang presentasyon, sinabi ni Elder James Howard, General Conference Sabbath School and Personal Ministries Director, na ang tunay na tagumpay sa iglesia ay hindi lang nasusukat sa dami ng binyagan, kundi sa dami ng miyembrong aktibong gumagawa ng alagad mula sa puso at may pag-ibig sa Diyos.
Success is based on the number of what? Workers, not just baptisms. Friends, our job is not just to reach everyone. Our job is to involve everyone.
Inilahad ni Elder Howard ang limang hakbang sa disciple making: Prepare, Plant, Cultivate, Harvest, and Preserve. Ibinahagi ito kasama ang mga resources na makukuha sa global T M I dot org. Itinampok sa buong mga delegado ng sesyon ang mga patotoo mula sa iba't ibang bahagi ng mundo, gaya ng Rwanda, kung saan higit isang daang libong tao na ang nabinyagan sa T M I campaign, at sa Papua New Guinea, kung saan umabot na sa mahigit isang milyon ang miyembro ng iglesia. Ayon sa Prime Minister ng bansa, James Marape, isang konkretong patunay na kapag ang bawat miyembro ay kumikilos, tunay na lumalawak ang kaharian ng Diyos. Binigyang diin ng mga leader ng iglesia na ang T M I ay hindi lang bahagi ng nakaraan. Ito ang patuloy na panawagan sa mga Adventist ngayon. Go, make disciples, be involved. Ako si Jeramel Tañedo para sa H C N P News, General Conference Session Special Update.
At syempre, hindi kumpleto ang G C Session kung walang exhibit hall. Mahigit two hundred fifty booths ang tampok ngayong taon mula sa iba't ibang ministries, institutions at organizations ng iglesia. Isa itong visual reminder ng kung gaano kalawak at kasigla ang ating misyon.
Isang makulay at masiglang bahagi ng sixty-second General Conference Session ang Exhibit Hall na matatagpuan sa America's Convention Center, kung saan libo-libong delegado at bisita ang humanga at na-inspire sa mga booth at display mula sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Sa taong ito, mahigit two hundred fifty booths ang itinayo. Tampok ang mga opisina, ministries, publishing houses, institutions at supporting organizations ng ating iglesia. Mula sa thirteen world divisions, attached fields at General Conference departments, naging lugar ito ng muling pagkikita, networking at pagpapalitan ng mga idea para sa mas epektibong paglilingkod sa iba't ibang bahagi ng mundo. Makikita rito ang Health Ministries booth na nagbibigay ng free health screening, mission exhibits na nagkukwento ng mga karanasan sa mga liblib na lugar at mga publishing booths na tampok ang bagong aklat, Bible translations at resources para sa lahat ng edad. Ipinakita rin ng mga Adventist universities, hospitals at media networks ang kani-kanilang inobasyon sa evangelism, technology at education. Lahat para sa layunin ng mas malawak na total member involvement. Ito ay hindi lamang display ng mga proyekto, kundi isang patunay ng buhay at aktibong misyon ng iglesia sa buong mundo. Sa bawat booth, dala-dala ang mensahe, Jesus is coming, I will go. Ako po si Rubilin Mebueno para sa H C N P News G C Session Special Update.
Kasama rin sa mga importanteng agenda ang mga pagbabago sa Church Manual at mga patakaran. Tinalakay dito ang discipleship, nomination process at iba pa. Lahat ay may layuning lalong patibayin ang organisasyon at espiritual na pundasyon ng ating iglesia.
Sa ika sixty-second na General Conference Session, ilang mahalagang pagbabago sa Church Manual ang ipinasa ng mga delegado. Inaprubahan ang amendment sa seksyon tungkol sa credentials at licenses ng mga manggagawa ng iglesia para alisin ang mga paulit-ulit na bahagi sa manual. Ipinunto ng mga leader na ang Church Manual Committee ay regular na nagrerepaso ng nilalaman ng manual. Kapag editorial lamang ang pagbabago, pwedeng aprubahan sa Annual Council. Ngunit kung ito ay makakaapekto sa kahulugan ng nakasulat, kinakailangang itong dalhin sa General Conference Session para sa botohan. Bawat quinquennium o limang taon, isang bagong edisyon ng Church Manual ang inilalabas. Ipinakilala rin ang bagong seksyon tungkol sa membership records para himukin ang mas maingat at patuloy na membership review, hiwalay mula sa transferring members section. Isinulong din ang mas malinaw na role ng church clerk sa pag-transfer ng membership at tinitiyak na ang mga miyembrong lumilipat ay sumusunod sa panuntunan ng iglesia. Ilang motion din ang tinalakay tungkol sa pagbibigay ng ikapo at handog. Mas pinalawak ang paliwanag sa kahalagahan nito bilang bahagi ng pagiging tapat na katiwala. Isinama rin ang bagong linya na ang matapat na pangangasiwa ng mga pagpala ng Diyos ay nagpapalakas sa ating pananampalataya.
They should be given in response of God's blessings.
It is the attitude of those who have been saved by faith, accept the Bible as their rule of faith, don't love money, and trust in God for their maintenance. So spiritual giving is not the same as a donation. It is an indication of allegiance to God and submission to His word.
Dagdag pa rito, isang amendment ang nagpaalala na ang church treasurer at pastor ay hindi dapat naglalabas ng personal na records na pagbibigay ng miyembro maliban na lamang kung may pahintulot mula sa mismong donor o kung kailangan ayon sa batas. Isinama rin ang mga updates sa Sabbath School na dapat nakatuon sa paggawa ng alagad o disciple making at may karampatang tungkulin ng Sabbath School Secretary dito. Sa bahagi ng communion, ipinaalala na ang offering para sa mahihirap ay maaaring kunin habang ang congregation ay lumalabas. Bukod pa ito sa regular at systematic offerings. Sa mga pagbabagong ito, layunin ng G C Session na mas malinaw, maayos at epektibo ang pamamahala ng iglesia. Ako si Iris Alves para sa H C N P News G C Session Special Update.
Napakarami na nating nasaksihan at dalawang araw na lang po ang natitira sa G C Session. Kaya iniimbitahan po namin kayong patuloy na manood ng ating special updates hanggang July thirteen tuwing five P M sa Hope Channel North Philippines Facebook page at YouTube channel. At kung nais ninyong balikan ang mga naunang sessions, maaari po ninyong mapanood ang buong live stream sa YouTube channel ng Adventist News Network. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikiisa. Patuloy po tayong magkaisa sa panalangin at misyon. Mula rito sa Saint Louis, Missouri, ako po si Pastor Sherman Pidacan para sa Hope Channel North Philippines, nagsasabing, I will go.